7 weeks pregnant siya. Nanghihinang binitawan niya ang papel. Napapikit siya. Magiging ina na siya. Napahawak siya sa tiyan niya. Paano na sila ng magiging anak niya? Lalaki ba itong walang ama? Nakikinita na naman niyang reaksyon ng ina kapag nalaman nitong buntis siya at ikakasal sa iba ang ama nito. She's a total failure. Tama lang ang ina niya. Wala siyang mukhang ihaharap sa magulang. Baka sabihan lang siya na disgrasyada. Nandito lang kami, bunso. Napatingin siya kay Zoe na hawak-hawak ang papel. Sumigunda naman ang ilang kasamahan. Hindi tuloy nakapasok sa trabaho ang iba dahil sa katangahan niya. Hindi niya mapigilang mapaluha dahil awang-awa siya sa sarili. Uuwi ako pagkatapos ng kontrata ko. Kakausapin ko si Kyle. Baka panagutan niya ako. Seryosong sabi niya sa mga kasamahan. Bunso, marunong kaming magbasa. Alam naming tuloy na tuloy na ang kasal nila. Sa tingin mo ba pananagutan ka talaga niya? Natigilan siya saglit. Wala naman talagang kasiguruhan. Pero baka lang naman. Malay niyo naman, di ba? Ngumiti pa siya ng pilit. Ang ibang kasamahan niya ay awang-awa sa kanya. Nababasa niya yun sa mga mata ng mga ito. Meron ding nakayuko. Hindi alam kung nagustuhan bang sinabi niya. Ba't di mo ipaalam ngayon na para magkaalaman? Ani ni Nanay Belen sa kanya. Po, baka hindi niya ako paniwalaan eh. Mia naman, ano bang akala niya sa'yo? Pariwara at hindi ka paniwalaan. Galit na sabi ni Zoe. Natatakot ako, Zoe. Mas gusto ko sa personal. Mahinang sabi niya. Nagpakawala si Zoe ng malalim na buntong hininga. Ikaw bahala, bunso. Uuwi ka sa inyo? Natigilan siya sa tanong. Wala siyang mukhang ihaharap sa magulang kung sakali. Umiling siya. Diyos mio, Kurimaw. Eh, saan ka naman tutuloy kung sakali? Baka mangupahan na lang muna ako yung malapit sa kanila. Napailing si Zoe. Stalker lang ang peg. Diyos ko Lord, bunso. Mababaliw ako sa'yo. Kaya ayoko magmahal eh. Stalker na kaagad. Okay, okay. Hindi na stalker. Baka ma-stress ka pa. Basta pag kailangan mo na matitirhan, may alam ako. Sa ngayon, magpalakas ka munang bata ka. Zoe naman, hindi na ako bata. Oo nga pala, nakagawa ka na nga ng bata eh. Tinampal pa nito ang noo. Natawa siya kaya tumawa na rin ang ibang nasa loob ng silid na yon. Pagkalabas niya ng ospital, nag-send siya ng mensahe kay Kyle. Pero wala man lang siyang nakuhang reply mula dito. Halos araw-araw nagpapadala siya ng mensahe, pero wala pa ring reply.
Hanggang sa inabot na ng linggo at mga buwan. Successful din ang concert nito. Nakita niya lang sa newsfeed niya. Pero wala na talagang paramdam ang binata sa kanya. Kaya nang natapos ang kontrata niya, kaagad siyang nagpabook ng flight pauwi ng Pilipinas. Mahigit 3 buwan na noon ang tiyan niya. Mag-ingat ka, bunso, ha? Ay, mamimiss kita sobra. Naiiyak na sabi ni Zoe. Mamimiss kita, friend. Grabe. Sabi ko ayokong umiyak eh. Tumawag ka lagi para mapanatag kami. Pinaypay pa nito ang kamay sa mukha nito. Tumigil nga kayo sa kakaiyak. Alam niyo namang iyakin ako ngayon dahil sa pagbubuntis ko eh. Hindi na rin niya mapigilang mapahagulhol. Mahigit 2 taon din niyang nakasama ang mga ito kaya nakakalungkot na maghihiwalay na sila. Group hug tayo para kay Bunso, bilis! Ani ni Zoe sa mga kasamahan niya sa apartment. Sumama pa ang mga ito sa kanya sa airport. Buti na lang natapat na Friday at walang pasok ang mga ito. Para silang tangang nag-iiyakan ng mga sandaling yon. Hanggang sa eroplano hindi niya mapigilang maiyak. Mamimiss niya ang mga kaibigan at kasamahan niya. Ito na ang pangalawang pamilya niya. Pamilyang tumatak sa puso niya. Sana maging maganda ang pag-uusap nila ni Kyle. Ilang beses na niyang pinagdasal iyon. Para makauwi na din siya sa pamilya niya na hindi bigo. Napangiti si Mia nang makababa ng eroplano. Napapikit siya at lumanghap ng hangin. Polluted, pero nakakamiss ang ganitong amoy ng Pilipinas. Only in the Philippines. Napatingin siya sa mga kasabayan sa arrival area. May kanya-kanyang sundo ang mga ito. Napangiti siya ng mapakla. Siya, hangin lang yata ang yumakap sa kanya para salubungin at i-welcome back siya. Hindi niya maiwasang isipin ang mga magulang at kapatid. Walang kaalam-alam ang mga ito na nakauwi na siya. Bibisitahin na lang niya mga ito kapag okay ng problema niya. Pero paano kung hindi magiging maganda ang resulta ng lakad niya? Napabuntong hininga na lang siya. Nakaramdam na siya ng paninigas ng tiyan kaya binilisan niya ang lakad palabas. Kaagad na nagpara siya ng taxi. Sa Quezon City siya nagpahatid kapagkuwan. Buti na lang may landmark ang lugar na pinuntahan niya. Minsan pa naman ang mga taxi napakatamad maghanap. Salamat po. Aniya at binigay ang bayad dito. Akmang tatalikod siya nang tawagin nito. Sukli niyo po, ma'am. Nginitian niya ito. Keep the change na lang po. Kaagad na tinawagan niya ang numero na ibinigay ni Zoe sa kanya bago umuwi. Matalik na kaibigan niya daw yon, na isa ring gay. Nakailang tawag pa siya bago nito sinagot. Mukhang kakagising lang nito. Naikwento na ni Zoe na sa bar ito nagtatrabaho bilang manager. Kaya naman tulog ito sa umaga at gising sa gabi.
OMG, nakalimutan ko ngayon ang dating mo, Mia girl. Anito nang magpakilala siya. Hintayin mo ako dyan, lilipad na ako. Natatawang dugtong pa nito. Natawa na lang siya dito. Bigla tuloy niyang namiss si Zoe. Ilang sandali pa siya naghintay dito. Kumaway ito sa kanya bago tumawid. Naku, pasensya na, Mia girl. Ako lang kasi mag-isa sa bahay. At buong maghapon yun. Kaya wala akong mabilinan na sunduin ka. Mukhang pagod ka yata sa biyahe. Kinuha nito ang maleta niya kapagkuwan. Hinayaan na lang niya dahil pagod na pagod na siya. Okay lang naman po, nakapagpahinga naman po sa taxi. Tumawid sila kapagkuwan. Buti naman. Diyan na nga lang palang itawag mo sa akin. Nabanggit na ni Zoe tungkol sa sadya mo rito. At ibinilin ka pa niya sa akin na alagaan ka ha. Sana maging maayos ang sadya mo rito. Nginitian niya ito. Ilang lakad lang naman pala bago ang bahay nito. Welcome, Mia, sa aming tahanan. Feel at home. Anito nang makapasok sila sa bahay nito. Maraming salamat sa pagpapatuloy mo sa akin, Jana. Kahit na hindi mo ako kakilala. Asus, nagdrama pa. Pagkaibigan ng kaibigan ko, kaibigan ko na rin. Entiendes? Tumango na lang siya rito na natatawa. Anyway, mamayang alas 6 pang dating ng kapatid ko. Pero nasabi ko naman sa kanya na ngayon ang dating mo, excited na nga siya. May makakasama na nga siya sa gabi. Mukhang magkakasundo kayong dalawa. Talaga? Nakakatuwa naman kung ganon. Ipinakita nito sa kanya maya-maya ang loob ng bahay nito. May apat na silid ang bahay nito. Dalawa sa taas at dalawa naman sa baba. May isa sa mga magulang ng mga ito kapag lumuluwas na daw ng Manila. At ang isa naman ay siya ang pansamantalang gagamit. Hindi naman siya magtatagal dito. Ano man ang mangyari sa pag-uusap nila ni Kyle, aalis siya rito. Kagaya nga ng sabi ni Jana, pasado alas 6 dumating ang kapatid nitong si Kristen. Nakakatuwa dahil napakakwela nito. Mukhang di nauubusan ng kwento. Mabilis din naman niyang nakapalagayan ng loob ito. Kinabukasan, maaga siyang umalis para pumunta sa bahay nila Kyle. Nakuha niya ang address sa kaibigang si Vina. Ang kaso, bihira naman daw umuwi doon ang binata. Hindi rin alam ng kaibigan kung saan pa ito tumutuloy. Hindi pa man siya nakakababa ng taxi nang matanaw ang sasakyan sa harap ng malaking bahay. Unang bumaba ang isang lalaki. Malaking pagkakahawig nito kay Kyle at nakaalalay ito sa babaeng may karga na baby. May kasama din ang mga ito na bata. Aka yun ang kahawig ni Kyle. Baka yun ang kuya ng nobyo. At ang babaeng kasama nito, ang nag-iisang mahal ni Kyle. May kung anong kirot siyang naramdaman. Napahawak siya sa tiyan. Nakikinita na niya ang sariling may karga din na anak. Muli siyang napatingin sa malaking bahay nila Kyle. Hindi maikakailang napakayaman ang mga ito. Bigla na naman siyang nanliit sa sarili. Talagang ang hirap nitong abutin. Wala siyang Kyle na nakita kaya malungkot na umuwi siya. Halos 2 linggo na siyang pabalik-balik sa tapat ng bahay nila Kyle. Natanong na niya ang guard kung umuuwi ba ang binata doon.
Pero matagal na din daw na hindi umuuwi. Araw ng Sabado noon. Maagang umalis si Jana para pumasok. Si Kristen naman paalis din dahil may party sa kumpanyang pinagtatrabahuhan nito. Hindi pa man nakakasakay si Kristen sa taxi nang tawagin siya nito. "Oh, bakit? May problema ba?" Aniya nang lumapit dito. "Si Kuya nag-text. Naiwan niya daw ang papeles na kailangan ng boss niya dahil sa pagmamadali. Kung pwede sanang ikaw na lang ang maghatid niyon, malilate na kasi ako kung idadaan ko pa. Marami pa akong gagawin sa venue. Okay lang ba?" Nginitian niya ito ng matamis. "Walang problema, Kristen. Ako na lang. Saan ba nakalagay? Pwede ba akong sumabay?" Nasa ibabaw daw ng kama niya. "Oo, sumabay ka na lang. Mahirap maghanap ng taxi ngayon. Rush hour na din." Pagkasabi nito, kaagad na tumalima siya papasok ng bahay at tinungo ang silid ni Jana. Hindi naman nakasara kaya hindi siya nahirapan. Tumingin siya sa ibabaw ng kama. May envelope doon kaya kinuha niya yon. Dinaanan niya ang slim bag niya at telepono bago lumabas ng bahay. Sa QC lang naman ang pinagtatrabahuhan ni Kristen at Jana, kaya alam niyang makakabalik din siya kaagad. Bumaba si Kristen sa tapat ng malaking building. Maraming medyang naghihintay. Mukhang kilala sa negosyo ang may-ari ng magse-celebrate ng birthday. Napatingin siya sa inupuan ni Kristen. May telepono doon. Tiningnan niya yon. Mukha ni Kristen ang bumungad. Naiwan nito ang telepono nito. Tanaw pa niya si Kristen. "Manong, sandali lang po. Ibibigay ko lang to. Naiwan eh." "Sige po, ma'am." Ani ng driver. Lakad takbo ang ginawa ni Kristen kaya nahihirapan siyang humabol. Nahiya naman siya sumigaw dahil maraming tao. Isa pa mga taga-media ang naroon. Naabutan niya ito sa entrance ng building. "Kristen!" Lumingon ito sa kanya. "Oh, Mia, ba?" Itinaas niya ang telepono nito. Napangiti ito sa kanya. "Thank you, Mia. God, makalimutin na talaga ako. O siya, ingat ha. Baka mapano si baby." Nakangiting sabi nito. Tumango siya dito at kumaway. Nakailang hakbang pa lang siya nang makita ang mga media na nagmamadaling lumapit sa bagong dating na sasakyan. Napako siya sa kinatatayuan nang makilala ang lalaking bumaba ng sasakyan. Akmang ihahakbang ang mga paa para lapitan sana ito nang makitang binuksan nito ang isang pinto at iniluwano ng isang magandang babae. Inalalayan nito. May kung anong palasong tumama sa dibdib niya. Hindi rin siya makagalaw dahil sa nakikita. Tama nga bang umuwi siya ng Pilipinas para hanapin ito? Para sabihin dito magkakaanak na sila? Mukha namang masaya na ito. Dahil kung hindi ito masaya, baka nagpaparamdam na ito sa kanya ngayon. Ngayon niya lang napagtantong rebound lang siya. At itong dinadala niya, baka hindi nga siya nito panagutan. Hihintayin pa ba niyang marinig ang pagtanggi nito? Muli niyang tiningnan ang dalawa. Ini-interview ang mga ito. Kagaya ng nakita niya sa social media, lagi itong nakangiti sa fiancé nito, na para bang in love sa isa't isa. Diretso din itong sinasagot ang mga tanong ng mga reporter. Napalunok siya kapagkuwan.
Pero nahirapan siyang lunukin ang sariling laway. Pakiramdam niya may bikig sa lalamunan niya. Ang bigat ng pakiramdam niya. Nag-init na ang kanyang mga mata. Gusto niyang umiyak ng mga sandaling yon, pero walang luhang pumapatak. Pakiramdam niya may pumipigil doon. Napatigil sa pagsasalita si Kyle nang mapako ang tingin sa kanya. Diretso lang siyang nakatingin sa binata. Walang emosyon. Wala siyang makapa ng mga sandaling yon. Kulang na nga lang sementohin na siya sa kinatatayuan dahil hindi rin siya kumikilos. Nakita niya ang pagporma ng labi nito. Kung hindi siya nagkamali, baby ang sinasabi nito. Kumunot pa ang noo nito maya-maya nang hagurin ang suot niya. Nakatokong lang siya at loose shirts lang ng mga sandaling yon. Pakiramdam niya ayaw din siya nitong makita. Marahil nagtatanong din ito sa sarili kung anong ginagawa niya dito. Ibinalik nito ang tingin sa reporter nang yugyugin ang fiancé nito. Nagmamadaling nilakad niya ang daan patungo sa taksing nakahimpil at nilisan ang lugar na yon. Kinapa niya ang sariling dibdib. Hindi pa rin maalis ang bagay na nakabara doon. Maging ang tiyan niya ay naninigas, marahil nakikisama. Pero ang katawan niya ay nanginginig. Pagdating niya sa spotlight ay kaagad din naman lumabas si Jana. Buti na lang. Hindi na rin siya nagtagal doon dahil nanginginig pa rin ang buong katawan niya. Sunod-sunod ang pagtahip ng dibdib niya habang pauwi. Gusto niyang ilabas ang mga luha para mabawasan. Pero ayaw nitong kumawala. Kasabay niyon ang pagpiga sa puso niya. Napahawak siya sa tiyan niya nang makaramdam ng paninigas. Buti na lang malapit na siya sa bahay. Kumalma naman ang tiyan nang ipahinga niya ang sarili. Hindi pa nga pala siya nag-dinner. Uminom muna siya ng gatas para mainitan ang tiyan niya. Inihiga niya ang pagal na katawan niya sa sopa. Hindi niya namalayang nakatulog na pala siya doon. Nagising si Mia sa yugyog ni Kristen. Mag-aalas 2 na yun ng umaga. Bakit dito ka natutulog? Naiipit pa ang tiyan mo. Tingnan mo. Pagalit nito sa kanya. Pupungas-pungas na ngumiti siya dito. Mukhang kakarating lang nito. Hindi pa ito nagbibihis. Ang ganda talaga ng mata mo, Kristen. Papuri niya dito. Tinampal nito ang braso niya. Sus, tapos ka na maglihi, di ba? Baka maging pink ang kulay niyan kapag pinaglihian mo pa ako. Bigla siyang natawa sa sinabi nito. Pumasok ka na kaya sa silid mo. Bakit nga pala dito ka lang natulog? Iniisip mo pa rin ba ang ama ng pinagbubuntis mo? Napatitig siya dito. Napatango na lang siya kapagkuwan. Napailing naman ito. Naalala niyang iisa lang ang pinuntahan ni Kristen at Kyle. Hindi kaya kakilala ng may-ari ng pinagtatrabahuhan ni Kristen si Kyle? Parang napansin ko si KF sa building niyo. Guest ba siya doon? Natawa ito. Naku, hindi siya guest doon. Ay, hindi ko ba nakwento sa'yo na anak ng may-ari ang sikat na bandista na si KF? Napaawang siya ng labi. Ang liit ng mundo. Kilala pala ito ni Kristen. Sa pagkakaalam niya, ang panganay ang boss ni Kristen. Ibig sabihin kilala din nito ang dating mahal ni Kyle.
Ganun ba? Malungkot niyang sabi. Naupo ito sa tabi niya kapagkuwan. Nga pala, pumunta ka kanina sa bahay ng tatay niyan. May balita na ba? Tanong nito maya-maya. Natawa siya ng pagak. Oras na siguro na i-let go ko siya. Tin, napayuko siya. Nilaro-laro niya ang mga daliri. Ikakasal na siya. Mukhang masaya naman na siya sa buhay niya. Gago din yung nakabuntis sa'yo. Di mo lang inisip ang resulta bago magpakasarap. Sarap tuktukan sa ulo. May gigil na sabi nito. Anong balak mo ngayon? Uuwi ka na sa inyo. Gusto mo samahan kita? Naikwento niya na dito tungkol sa pamilya niya. Saka na lang, Tin, baka lalo lang akong ma-stress. Tutukan ko na lang ang anak ko sa ngayon. Ikaw bahala. Ay, sabi ni Kuya, huwag ka nang umupa dyan sa kabilang kanto. Sayang lang ang pera mo. Maraming mag-aaway-away lagi dyan. Dito ka na lang. Sa utilities ka na lang daw bumawi kung nahihiya ka. Naku, sabi ko naman sa kanya lilipat ako eh. Nakakahiya na eh. Asus, ako na nagsasabi, pumayag ka na. Lagi kasing praning yung kapag wala akong kasama dito. Alam mo na, baka sa morgue daw niya ako datnan kapag nagkataon. Natatawang sabi nito. Nasabi na sa kanya ni John ang history ni Kristen. Hiwalay ito sa asawa. Wala ding anak. Isa pa, may sakit din ito. Kahapon pinakiusapan siya ni Jana na wag nang umalis. Wag mo ang ginagawang biro yan. O sige, dito na lang muna ako. Hahanap na lang ako ng papwestuhan ng tindahan at kainan ko. Sabi na lang niya dito. Sabi mo yan ha? Tumayo ito at nginitian siya. Tinanguan niya ito. Papasok na siya ng silid nang marinig ang sunod-sunod na message ni Vina sa kanya. Tinawagan niya ito. Bakit? Aniya. Audio lang siya. Baka makita nito ang mukha niyang pagod. Nakailang tawag na si Sir Kyle sa akin. Tinatanong kung nandito ka. Ang sabi ko oo, pero ayaw maniwala. Parang nakita ka daw niya. Blinak mo din daw siya. Baka tinatawagan ka. Dire-diretsong sabi nito. Bigla namang gumuhit ang kirot sa dibdib niya nang marinig ang pangalan ni Kyle. Salamat, friend. Sige, sabihin mo na nariyan lang ako, busy sa trabaho. Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga. Ayoko nang maghabol, Vina. Biglang bumasag ang boses niya. Natahimik si Vina sa kabilang linya. Ano bang nangyari dyan? Hindi mo pa siya nakakausap, no? May himig na lungkot sa boses nito. Hindi na kailangan. Mukhang masaya na naman siya. Sana wag niyo sabihin umuwi ako ng Pilipinas. Ayokong malaman din niya na buntis ako. Kumawala na ang luha niya. Alam niyang dinig na dinig ng kaibigan ang pagsinghot niya. Kaya sunod-sunod na ang mura ni Vina sa kabilang linya. Hinayaan lang siya nitong umiyak ng umiyak. Kahit malayo man, pakiramdam niya kasama pa rin niya ang kaibigan. Wala na siyang naitago dito nang ipaalam niyang buntis siya. Maya-maya ay nagsalita ito sa kabilang linya.
Tumigil ka na kakaiyak dyan. Buntis ka, alalahanin mo. Hindi dapat iniiyak ka ng mga walang kwentang lalaki. Magpakatatag ka dyan. Kung pwede nga lang umuwi, baka nasa tabi mo na ako. O siya, sige. Tawagan mo na lang sila Zoe. Nakausap ko din si Marichu at Clark. Tinatanong kung saan ka daw tumutuloy ngayon. Uuwi din yata sila. Imporma nito sa kanya. Sumisinghot din siya bago nagsalita. Salamat, friend. Message ko na lang sila sa mga susunod na araw. Malungkot na sabi niya dito. Hindi din naman nagtagal ang pag-uusap nila dahil pinagpahinga na siya nito. Nakapikit siya pero ang diwa niya gising na gising. Sana tama ang desisyon niyang wag nang ituloy ipaalam kay Kyle. Masakit at mabigat man sa dibdib, pero kailangan niyang bitawan ito. Siguro nga hindi sila tinadhana ni Kyle. Kung patuloy lang niyang lokohin ang sarili sa binata, baka anak niyang maapektuhan. Ayaw niyang mangyari yon. Kailangan siya ng anak niya. Kaya dapat magpakatatag siya. Pagsubok lang ito. Kaya dapat lagpasan niya.